Hello guys, good afternoon, no? So itong video na to, quick video lang to. Naisip ko kasi na instead na sagutin to sa message doon sa post, is gawan ko na lang ng video para medyo mas malinaw mag-explain. Tsaka medyo parang mahaba kasi pagka chinat mo pa eh, no? So yung tanong niya is, "Sir Wag, I have a question. As a beginner, ang forex ba pwede siyang makonsider na gambling? Kasi probabilities lang din siya, di ba? It's either win or lose. Bakit mas better siya kaysa sa casino? Natanong ko lang kasi nakita ko yung martingale." Actually, martingale dapat to, hindi mat-triangle, no? Na typo lang. Na ginagamit lagi sa casino. Actually, ang tama 'yon. Pero ang pinaka-common names talaga na ginagamit niyan sa casino is eskalera, no? Yung dinodoble-doble mo yung taya, which is yan din yung ibig sabihin ng martingale. Kaya lang, yung martingale hindi necessarily doble-doble. Hindi siya yung 1, 2, 4, 8, no? Sa casino or kahit na anong sugal, no? Kahit nga sa mga peryahan ginagamit yan eh, yung eskalera na style. Yung pagka natalo ka sa 1, taya ka ng 2. Pag natalo ka sa 2, taya ka ng 4. Laging dumodoble. Para pagka manalo ka, kahit isang beses lang sa ilang series na yan, bawi agad yung initial na capital, no? Tapos panalo ka pa, tapos reset ka lang ulit. Yun yung ginagawa madalas sa casino, no? Sa trading naman, ang professional na tawag niyan is cost averaging, no? Sa stocks, sa forex, or sa kahit na anong assets, ang professional <laughs> na tawag niyan is, aside sa martingale, no, cost averaging. Pagdating kasi sa cost averaging, hindi necessarily mean na 1, 2, 4, 8, 16, no? Pwede kasing 1, 2, 3, 4, 5, 6. Basta the moment na nagdadagdag ka ng taya, mas mataas doon sa unang talo na trade, no? Considered na siya as cost averaging, or pwede pa rin siya makonsidered na martingale, no? Ang common lang kasi na iniisip ng iba pag martingale is 1, 2, 4, 8, 16, which is not true, no? Pwede rin kasi siyang 1, 2, 3, 4. Basta ang pinaka-ibig sabihin lang ng martingale is nag-increase ka ng taya every time na natatalo ka. So yung tanong niya dito, yung forex ba is makonsider siya na gambling, no? So para sa akin, ang gambling kasi ano yan eh, masyadong malawak na perception para sa akin. Kasi kahit sa anong bagay, pwede mong makonsider na sugal. Halimbawa, yung pag-abroad, nagsusugal ka, sinusugal mo yung future mo doon, <laughs> di ba? So, sa pag-aasawa, lalo na, nagsusumusugal ka rin ng buhay mo, di ba? Sa pag-apply ng trabaho, sumusugal ka ng oras mo dyan. So, Sa forex, pwede rin siya makonsider siguro na sugal kung hindi mo inaaral yung forex. Like for example, tumataya ka lang kasi 50-50, manalo matalo, tapos nag-ieskalera ka lang. Di ba? Yun yung sugal kasi hindi mo inaaral yung bias. Ano yung fundamentals bias, ano yung economic na lumabas na data, ano yung technical na bias. Wala kang mga ganun. So, kumbaga, basically, nakabase ka lang dun sa taya. Di ba? Pag matalo ka, mag-ieskalera ka, dodoble ka ng taya or tataasan mo yung taya. Di ba? Yun yung pwedeng makonsider mo na sugal kasi hindi mo inaaral yung isang bagay. Parang sa mga pay in pay out system, no? Yung sa Kapa, sa Regen, yung mga tao pumapasok doon, sumusugal sila. So yun, pwede yun makonsider na sugal kasi hindi nila inaaral yung business model ng pinapasok nila. Di ba? So, para maiwasan mo yung ganong mindset na hindi sugal yung ginagawa mo, aralin mo muna. Kumbaga, gawin mo yung diligence mo na aralin yung bagay na pinapasok mo. Kasi kung tataya ka lang, tapos hindi mo naman inaaral yung pinapasok mo, di ba? So, yun talaga yung sugal. Mo consider siya na sugal. Halimbawa, dalawang traders. Yung isang trader, purely eskalera lang yung ginagawa or purely martingale lang yung ginagawa. Kumbaga, matalo, doble taya, matalo, doble taya, matalo, doble taya. Wala man lang pag-aaral na ginagawa. Binabantayan yung fundamental side and technical side. Ano ba yung sentiment ng market ngayon? Walang mga ganun. Di ba? So, yun ang pwede mo makonsider na nagsusugal lang yun. Pero kung yung isang trader naman is ginagawa niya yung assignment niya, bago siya mag-place ng trade, ginagawa niya lahat ng checklist niya, na-identify niya yung bias ng market, nilalapatan niya ng risk management, money management, meron siyang malinaw na exit rule, di ba? So, yun, medyo business-minded yung isip ng isa. Di ba? Okay. So, I guess na nasagot ko <laughs> naman, no? Hopefully, nasagot ko ng malinaw yung tanong. So, try ko na ganito in the future, no? Pagka sipagin, no? In the future, pagka ganito medyo kailangan kong gawa ng video. Hopefully, sipagin tayo, no? So, yun lang guys. God bless and more pips to everyone. Bye.